Yo mga kamatik, magandang magandang umaga mga kamatik. Sa ngayon merong naliligo pero kokonti lang. Araw ng Sabado ngayon mga kamatik, puro bata naliligo ngayon. Maganda ang panahon, maliwalas. Okay yung tubig dagat mga kamatik. Sa ngayon low tide, mamaya maya high tide na yan. Pagka ganitong araw mga kamatik, September, October hanggang November medyo mahina. Pero pagkadating ng December mga kamatik, marami daw. Malalaman natin pagka December mga kamatik. Magandang panahon, mahangin mga kamatik. Masarap magpahinga dito mga kamatik. Dito lang tayo natambay mga kamatik sa ano, open cottage. Hmm. Kita mo aso ko mga kamatik, nagigitara.
Yan mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Pina pinakikita ko lang sa inyo ngayong araw. Medyo matumal ngayong araw mga kamatik. Bihira lang naliligo ngayon dahil sa high, low, low tide pala mga kamatik. Dahil sa panahon ngayon eh, September, October, November, medyo daw mahina pa daw yung mga ganyan. Yan mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat.